Kamusta mga ka-atletiko? Ngayong U A A P Wednesday ay isa na namang umaatikabong bakbakan sa hardcourt ang pinakaabangan. At ten A M, lalarga na ang U S T versus Ateneo. Ang U S T Growling Tigers ay nakakuha na ngayon ng bagong all-time losing record sa kasaysayan ng kanilang koponan matapos matambakan ng tatlumpu't apat na puntos ng U P Fighting Maroons noong Sabado. Lumagapak na sila sa eighteen losses at kung walang maipapanalo ang U S T ngayong season, marahil ay sila na ang makakakuha ng second longest consecutive losing streak sa U A A P. Ang Adamson pa rin naman ang pinakamahaba ang losing streak noong taong nineteen ninety-nine to two thousand two with thirty-five straight losses. Hahabulin ba ito ng Uste? Madagdagan kaya ang pagkatalo ng Tigers sa kamay ng Ateneo Blue Eagles ngayong Miyerkules? Ang Ateneo rin ay medyo dismayado matapos ang kanilang overtime loss against F E U Tamaraws sa score na sixty-six to sixty-one. Kaya tiyak na hindi hahayaan ng Blue Eagles na masilat ulit sila ng isa na namang winless team. At twelve noon, U E versus N U. Basement champs no more. Ang U E Red Warriors ay pipiliting manatili sa third spot ng rankings o kaya'y mas higitan pa ito sa pagbangga nila sa second placer na N U Bulldogs. Ang Red Warriors ay galing sa two straight losses matapos talunin ng Ateneo at Adamson. Medyo mahirap din ang katapat nila ngayon, pero sure na sure na pipilitin nilang maputol ang losing streak na ito. Samantala, ang N U naman ay nakanakaw ng panalo sa overtime against D L S U Green Archers noong linggo. Hindi niya nahayaang malamatan pa ang kanilang record ng isa na namang pagkatalo at mayanig ang kanilang pwesto sa second spot. Sa two P M, F E U versus Adamson. Parehong nasa alapaap ang dalawang koponang ito sa mga kani-kanilang panalo noong weekend. Ang hindi na winless na F E U Tamaraws ay nakagawa ng biggest upset ngayong season laban sa defending champs na Ateneo sa score na sixty-six to sixty-one sa isang naglalagablab na overtime game. Ganon din ang Adamson naman na naapula at napigilan ang pagputok ni Red Warrior sniper Noy Remogat noong linggo. Hindi umobra ang twenty-seven points at eleven rebounds ni Remogat sa teamwork ng Falcons. Alin kaya sa dalawang kupunan na ito ang lalabas na luhaan? At sa four P M, D L S U versus U P. Bad trip ang D L S U Green Archers sa overtime loss nila against N U noong linggo. Second place na sana sila, pero malupit ang pagbalik ng momentum sa laro ni Patrick Yu para sa N U. Tila hindi lucky charm ang panonood ng rumor jowa ni Evan Nelle na si Kitty Duterte para sa La Salle. Manood pa kaya ulit ang dating presidential daughter sa M O A Arena? Habang ang mamaw naman na U P Fighting Maroons walang sasantuhin para ipagpatuloy ang kanilang unbeaten record ngayong Miyerkules. Galing lang sa mala N B A scoring na one hundred ten Points noong Sabado, masisigurado mong magiging mahusay na naman ang kanilang performance against D L S U. Mainit-init ang laban na ito na perpekto talagang pang-closing match this Wednesday. Kaya huwag nang palampasin ang mga laban sa U A A P, mga ka-atletiko. Anong prediction nyo sa mga matches na ito?